Tingnan natin. Okay.
Di po.
Saan ka po galing ito? Nung nagkaganito ka, saan ka galing? Tanda mo ba na may katabi kang lalaki na malikot? Ha? Tanda mo ba hindi? Hindi mo tanda? Ha?
Hindi ko ata niya naalala gaano.
Oh, sige, sige. Ha?
Hindi pa gaano nagtutuon niya minsan.
Hindi, nakasalita-salita lang po niya eh.
Magblanko kasi din. Makaka-recover yung mga 2 days pa. 2 days pa. Kahit bukas, makakakuha ko bukas. Makapag-kuha ko, makapagpintura to.
Gabayan ang gamot mo, Ka Blady.
Kung kuwan to, kung tinuloy-tuloy niyo to sa doktor,
Delikado, no?
Ngayon, wala na yan. Oo.
Hindi, sabi ko na, may improve naman kasi, Ka Blady, yung paggamot mo. Improve naman. Nakatae siya pagkagabi.
Hindi lang sumuka.
Ito kasi yung gamot nito, hindi ito yung pampasuka minsan. Ayan.
Pagtae lang talaga yan. Awa na dito, normal lang yung tae. Sabi ko nga, kailangan makapunta tayo, para
Kailan talaga pupunta kayo dito? Pagod kasi ako lagi.
Ang dami kasi ano, pasyente.
Sakit ng mga binti ko. Kamo, yun sa pa eh. Yung papaali din yun.
Ba't ano yung manok, Ka Blady, sinasabi?
Puti.
Ano yun, may ano din? May Pang-alay.
Pang-alay namin. Eh, paano? Yung katulong, ay, yung boy nila doon na sa bundok na yun.
Ay, bundok pala yun.
Teresa. Ah, Teresa sa Binangonan.
Malayo, ano?
Inumin mo ito, ha?
Ubusin mo yun lang, ang pinainom ni Ka Blady.
Gamot ko. Yan dyan pag nakaraan
Pero nakakapagkwento-kwento na siya.
Opo, ano, minsan
Minsan nakapagsalita na, hindi katulad ng dinala namin na hindi talaga, tapos hindi pa makalakad.
naaalala niya yung iba.
Ay, maalala niya na to.
Salamat naman sa Panginoon.
Ang balak ko talaga mga alas 7 ko alis dito. Siguro na naramdaman niya pupunta. Naramdaman siguro pupunta ako. Yun.
Sabi ko nga po, ano, busy kasi si Ka Blady, dami nag-ano. Tayo na rin yung pupunta.
May iba ko ba Kuya Blady dyan, yung pang ano sa kanya.
May pangontra.
Yung parang pangontra na ano yung, halimbawa may matripan siya na
Wala na lang papunta.
Ito meron ko yan, kumpleto yan.
hindi na dapat magawa.
Kumpleto yan, kuya. Dalawang klase yan pangontra ko dyan.
Yung hindi na magawa sa kanya pag nandyan na sa kanya.
Ang isa sa mga laman lupa, sa engkanto, aswang.
Hindi sa lahat na ba yung
O yan, meron ko yan. Hiwalay yan. Dalawang klase na ibibigay ko sa inyo.
safe siya magbiyahe sa mga barkada, kung hindi ba siya, kahit tripan siya, ano, gano'n.
Pero kumain na siya, tayo, kumakain siya.
Oh, kumakain na po.
Kumakain yan. Marami nga kinain niya kanina.
Malakas na kumain Ka Blady. Kumakain na rin, kumakain na rin.
Pero nung di pa siya kasakit ganyan, madaldal naman yan.
Opo, mabait yan.
Bait yan.
Kaya,
Joker nga din yan po eh. Binibiro nga lagi na nanay niya. Kami pag ano, matatawag mga
sabi ko sa inyo, gagaling yan kasi nakita ko may improvement yung tinga niya.
salamat naman sa Panginoon.
Kasi kung pa yun, yung puting-puti pa, itapat ko na sa inyo.
Nakakatakot naman.
Kasi pag ako kasi nakakakita ng ganyan, kaya tapat ko na. Kasi ayoko yung, ano, ayokong piki na di naman kaya, sasabihin kaya.
So po yun. Hanggang sa di tuloy makahanap ng iba. Nag-improve naman awa ng Diyos agad pag uwi namin doon.
Anong pangalan ito, te?
Ryan po.
Ryan?
Oh,
Binilyagan nga kasi. RG po ang bininyagan niya.
Yung tunay, yung tunay.
RG Cuadera, sumabong.
Ito pre, ito pre. Yan, magpapagaling sa'yo ha.
Labo na Ubusin mo para galing ka na.
Ubusin mo.
Sinabi.
Hindi ako kasi may bilhin eh.
Kahit ano, lechon, pagaling ka na.
Ubusin mo.
Yan, very good.
Ano pa? Okay.
Very good ah.
Ubusin mo.
Ha?
Ubos?
Huwag mo tabi, pikit ang mata.
Oo, binibilin kasi nagpabago na.
Pikit.
Pikit. Huwag kang didilat ha.
Huwag kang didilat. Pikit lang.
Ito na. Yan, okay na tayo. Kanina, ibang-iba nang didilat pa. Hindi pa siya nung.
Pero wala naman siyang ano, Ka Blady. Wala namang nagkulam siya. Wala.
Hindi ko lang ito.
Hindi talaga, yun talaga nakatawag.
Talagang, kung talaga, ano yung nabitsin yan.
Bitin? Bitin talaga, grabe na.
Hindi ko tanong mo dito si kuya, yung sabi ng lalaki.
Nabitsin ka nga daw sa mga barkada. Hindi mo alam kung alin doon.
Nagbitsin sa'yo, be.
Kaya yung barkada, iwasan mo na.
Huwag ka na lumapit-lapit dyan sa barkada mo, ha.
Aral, aral ka lang.
Yan katawan mong yan. Dudublin pa yan. Tama, tatama kang todo.
Tama, tama, tama. Maluwag natin itong isip.
Ay, aha.
Yung gamot na sinasabi ko kuya, di ba pinainom mo nga yan? Pwede ba ni ano niya ito?
Huwag muna.
Ha?
Huwag muna.
Hindi ipainom sa kanya.
Ah, huwag muna.
Vitamins lang sa ano eh, at saka pang
Vitamin so yan?
Bitin sa utang daw po.
vitamin sa utak at saka sa pampatulog.
Ayun, pwede yun.
Pampatulog.
Oo.
Pagkana sa tulog. Okay yun.
Pwede na yun. Pwede ikaw sabi ko.
Kala ko kontra dun sa pinainom na ngayon, hindi naman.
Ito po.
Hindi ko alam.
Okay. Ay. Sige na, bili ka na.
Pag lagi mag-anong tubig sila, kaya parang
Na ano na, para recipe naman ng tubig.
Dapat dagdagan mo daw.
Magkano naman yung kuya yung bakos na Oo.
Pangkalahatan sa akin, kuya, pangkalahatan. Walang bawal yun. Ang bawal lang yung malaglag. 1,000. Dalawa yun.
Sige. Para sa lahat na.
O, lahat yung pangkalahatan yun.
Okay na.
Hindi naman yung maro, tapat pa naman.
Okay lang po. Ano yung gapon?
Hindi naman ako na lang. Pero may doon. Hindi na kami
Anong sinakyan niyo?
Ano grab po?
Mga 10 piraso, 10 piraso, malalaki. Para may
Para sa lahat ng mga blade yung 1,000.
Oo.
Oh, sige. Para safe siya mag ano, mag-basketball,
Huwag mo nang tanggalin to, Beha. Huwag mo nang tanggalin.
Yung bakos niya. Ito din sa tingin mo din.
Paggamot din pa daw to.
Eh, ang tagal ng ubo niya eh. Hindi pa gumaling. Pag nakainom tuloy ng gamot, hinuho.